Ako po si Alias Rene, nasa wastong taong gulang at nakatira po sa Pasay City matapos manumpal sa ilalim ng batas at nagsasaad. Nakonvert ako sa Kingdom of Jesus Christ noong 2015 uh, sa pamamagitan po ng aking tangingin miyembro ng Keepers Club International uh, na isang youth organization ng simbahan na nagre-recruit sa mga paaralan kasama ng aking high school sa Tacloban City nag po sila ng fake scholarship para mainganyo po ang mga kabataan. Um, pag nahumaling ka na po sa kanila, yung tiunti na po nilang ipapakilala si Apollo Kibuloy na siya daw ang anak ng Diyos at siya ang may-ari ng sanlibutan. Pumasok ako sa full-time ministry dahil sa paniniwalang iyon at buong pusong inalay ko ang aking sarili sa kingdom. Sinabihan po kami ni Kibuloy na namin ang aming pag-aaral, ang aming pamilya, at aming mga pangarap sa buhay dahil kailangan namin mag-focus sa mga ipapagawa niya at para daw kami ay maligtas sa aming mga kasalanan. Pagkatapos po na aking baptismo, pinang-erya po agad ako at ang ibig sabihin po nito ay ang araw-araw na panlilimos sa mga kalsada, mga restaurant, plaza, mga malls at mga bahay. At may mga tinatawag na goal, ukuta kami araw-araw na dapat naming makuha ang pera. 3,000 po ang aking goal every day na kailangan ko po ito makamit. Nagpanggap po akong pipi at bingi. Kung hindi ko po ito maabot, ay papaluin po ako at di pa ako papakainin. Pag bare months naman po, o mula September to December, ay mas puspusan pong aming pamamalimos. 1.5 million pong aking goal na kailangan ko makuha at maibigay kay Kibuloy sa loob po ng apat na buwan. Kaya 8 a.m. to 11 p.m. ako na mamalimos. Halos wala na pong pahinga at kain gumagamit din po kami ng mga fake charity para mas nakakaawa kami tignan. Kalaunan po ay naging youth leader po ako at naging task ko po ang pagre-recruit sa iba pang mga kabataan na umanib sa umanip po sa simbahan at mamalimos din. Dito na po ako magsimulang magtanong at magdudang nagigilty po ako na mag-recruit ng iba pang mga kabataan. Gusto ko na pong umuwi sa amin, pero sa, sa isang banda po, wala na po akong mapuntahan dahil iniwan ko na po ang pamilya ko. Nung nahalata na nila na po, ako po ay may agam-agam, pinadala po ako sa Central Headquarters sa Davao. Akala ko ay matutupad na ang pangarap ang pangako nila sa akin na uh, pagpag-aralin sa Jose Maria College. Pero din nila lang pala nila ako sa Glory Mountain kung saan po dinadala yung mga sanction workers o yung mga nakak hindi nakakakuha po sa mga kuta nila o ang kailangan ng pag to. Ako po ay naging landscaper ni Kibuloy sa Glory Mountain. At doon ko na po naranasan ang pananakit mismo sa kamay ni Kibuloy, pag hindi po siya nagagandahan nag sa aming landscape sa mansion niya, sinasampal niya po kami at pinahampas. Mga apat ito, mga apat beses ito sa isang linggo. Sa Glory Mountain po, pag dumadating po si Kibuloy, sakay ng chopper, may dala po siyang mga malalaking bag na laman po ay mga iba't ibang uri ng baril. At nilalatag po ito sa tent. Nakatabi po ng mansion niya. Minsan po pupunta do, din po doon si former President Rodrigo Duterte at former Mayor Davao Mayor Sara Duterte. At pag umaalis na po sila doon sa Glory Mountain, dala na po nila yung mga bag. Na siya pong bag na nilalagyan po ng mga baril. Noong 2020 po, nagpaalam po ako na umuwi sa amin dahil hindi ko na po kaya yung pananakit ni Kibuloy. Inassign naman po ako, pero hindi po ako pinayagan. Inassign naman po ako sa personal assistant ni June Andrade, na isang sa mga mataas na official ng kingdom. Dito po ako nakaranas sa mga sexual abuse. Pinipilit niya ako na. Pinipilit niya po ako i-blowjob. At i-masturbate may Bas basbas naman do ito kay Kibuloy. Tinumong ko ito sa Executive Secretary ng Kingdom at CEO ng McDonald's KGC na si Elinor Caldona. Pero di ako piniwala, hindi <laughs> po naniwala pagkos pinagalitan ako sa Dampal dahil grabe na daw po yung yawa sa loob ko. Pinagfasting ako ng pitong araw na walang kain. Gusto ko na pong tawagan yung family ko para humingi ng tulong. Pero wala na po akong cellphone. Kalagitan po ng 2020, ako po ay assigned sa SME9 News sa Makati bilang po researcher. 8 AM to 4 PM po yung duty ko sa newsroom. At 6 PM to 11 PM na po ako namamalimos. Si Tina San Pedro po, na boss namin sa SME9. Ayun siya din nagsasabi sa amin na kailangan namin mahit yung aming mga goals. Minsan din ko, hindi ko po ito nakaabot dahil na rin sa pagod sa duty sa newsroom. Kaya sinasampal po ako at ng libro ni Tina San Pedro. 2021 po ako umalis ng tuloy ng kingdom. Buong, buong loob ko at kahit natatakot ako. Sabi ko, hindi na ako magpapapigil pa. Noong unay araw yun nila ako payagan. Pero kalaunay pumayag sila matapos ko sabihin na kakasuhan ko si Tina San Pedro. Pero bago po ako umalis ng seminary. Kinausap po ako ng seminary si O Marlon Rosete na wag na wag daw sa magsasalita tungkol sa kingdom, sa anong mga nalalaman ko, especially sa mga nakita ko sa Glory Mountain. Kung hindi, ipapakulong daw ako at maw mawawal ako dito sa mundo. Nanahimik po ako ng ilang taon. Bitbit -bit po ang trauma, ang aking mga pinagdaanan lalo na po ako ay member ng LGBTQ community maraming salamat maraming salamat Elias Rene sa pagbasa ng iyong affidavit sa aming komite kahit ay napakasakit Um, bago ako magtanong ng mga follow up questions sa inyo nais ko pong i-acknowledge ang presensya uh, ni Sen. Robin Hood Padilla Uh, syukran sa pagdalo ninyo. Meron po ba kayong opening statement bago ko tanungin si Elias Rene? Uh, isang magandang umaga po sa ating uh, ginang na taga-pangulo. Uh, makikinig muna po ako. Maraming uh, salamat po. Afuan, syukran, uh, Sen uh, Robin. Sige po, uh, balik ako sa inyo, Elias Rene. Uh, ang sabi mo dito sa inyong affidavit, nung una kang nirecruit sa Keepers Club International, ang pinangako sa iyo ay mag-aaral ka. Ano po? Uh, natuloy ba na makapag-aaral ka pagkatapos mong ma-recruit? Iyon um, po yung pinangako ni Kibuloy sa amin sa mga youth na uh, papag aralin kami sa Jose Maria College. Pero uh, sinasabi niya sa amin is um, kailangan lang namin ma hit yung mga goal na binibigyan niya sa amin every day at every month na 1.5 million. Sabi na is next year mag-aaral na kami pero hindi naman natuloy. So may condition pala yung pangakong makapag-aral ka at ang condition ay yung goal or yung quota na sabi mong halaga ng perang malilikom araw-araw or twing twing months. Yes po, Madam Chair. So, sa makatuwid, pagkatapos mong ma-recruit, hindi ka na nakapag-aral, kundi limos na lang ng limos ang pinagagawa sa iyo? Yes po, Madam. Sabi mo rin, uh, nagbabanggit kayo ng mga NGO na ginagamit nyo para makapaglimos. Nabanggit mo, halimbawa, Elias Rene, itong Children's Joy Foundation. Tama ba na ito di, di umano ay isang orphanage? Uh, yes po, Madam Chair, kasi every uh, bare months po yung tinatawag na month of blessings. Uh, dito po kami yung uh, goal po namin is one, mga million po. Tapos pinapagamit uh, po kami ng mga fake charity like Children's Day Foundation. Pinapasama po sa amin yung mga kabataan age 16 to 13 to 16 para po mamalimos. So, ah... Uh... Ano yung utos sa inyo na sabihin tungkol dito sa Children's Joy Foundation or yung iba pang mga NGO di umano or anong utos sa inyong sabihin tungkol dito sa mga mga bata, mga teenager na kasama nyo na 13 to 16 years old? Um, particular po sa, sa CGF, sinasabi po namin, meron po kami mga binibigay ng letters tapos yung nakasaad po tulong po para sa mga kapataan. Ano-ano yung iba pang mga foundation na bukod dito sa Children's Joy Foundation na kumbaga pinapagamit sa inyo para makapaglimos? Um, Children's Joy Foundation po is para sa mga kabataan, then Handog ng Pagmamahal Association, um, Alay sa May Kapansanan para po sa mga may kapansanan, at Sons of David para po sa mga youth, at harmonic Orchestra po sa para sa mga musician and artist. Pwede po bang tanungin sa kay Yusek Dimaporo sa DSWD? Pwede po bang i-check ng department kung ito pong Children's Joy Foundation unang-una na ay rehistrado sa inyo? At pati na rin po yung ibang binanggit ni Elias Rene, handog ng pagmamahal, alay sa may kapansanan, Psalms of David, at Tama ba yung narinig ko? Philippine Philharmonic Orchestra? Uh, Philharmonic Orchestra po. Phil? Philharmonic Orchestra. Philharmonic Orchestra. Mari po bang i-check, ma-i-check yung sa Tima Yes, Madam Chair. We will check it and provide you a, a report as soon as possible. Oh. And, Ma'am, ano pong liabilities ang pwedeng i-attach sa mga di umanong NGO nagsasabing orphanage sila pero in effect, nagiging conduit pala ng human trafficking. I believe, Madam Chair, that this would be referred to the more proper authorities like DILG or even DOJ. In fact, um, in the last hearing, the notes that we've had, we have forwarded it to the IECAT of the region in Region 11, yung field offices po namin. Okay, uh, Elias Rene. Nabanggit mo dito sa affidavit mo na nakita mo, nakita mo si former President Duterte, at ang ngayong vice-presidente na dating mayor, Sara Duterte, at pinaalalahan ng kita, Ilyas Reneha, tulad ng lahat ng resource persons, under oath ka, makukumpirma ma, makukumpirma mo ba ito na nakita mo si na dating presidente Duterte at kasalukuyang VP, dating mayor, Sara Duterte, dun sa Glory Mountain? Before that, Madam Cher. Gusto ko lang i-correct yung um, Sums of David Orchestra po, not Philharmonic Orchestra. Okay, so ibang pangalang orchestra, hindi Philharmonic. Opo, oh, okay. Madam Cher. Well noted. Ngayon, yung makukonfirm mo bang, kinukonfirm mo ba